May pelikula ako dalawa, yung ano, yung Hubo, Marisabel Lopez, Michael de Mesa, kadouble niya ako dun.
Kadouble ka ni...
Mike, ni Marisabel Lopez.
Oh, artista ka pala dati.
Opo, ang ngayon, Marisabel Lopez, eh, Pepsi Paloma, marami po.
Ano yung mga kasama mo artista? Kasama mo rin, nakasama mo rin si Pepsi Paloma?
Opo, kasi yung manager niya po, tsaka manager ko, magka-close.
Oo.
Yun po, lumaki po ang ulo ko.
So ayun mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang tanghali, magandang uh, gabi, magandang morning sa lahat po ng mga tagapanood natin. Saan man kayo naroroon, Luzon, Visayas, Mindanao, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Mga kababayan, sa ating pag-iikot, may inilapit sa atin na kababayan natin na gustong uh, makausap ni Daddy Frankie. At uh, mga kababayan, ito po, ito po ang kanyang uh, bahay. So, tingnan nyo mga kababayan, kung mapapansin mo, puro tagpi-tagpi, no? At uh, napakaliit sa silong pa ng mangga. Although masarap dito mga kababayan kasi may sariwang hangin. Pero ayan, samahan nyo ako mga kababayan para makilala natin itong taong kanilang inilalapit. At nandito na sila sa loob mga kababayan. Samahan nyo ako at pasukin natin. Hello, Nay!
Hello.
Magandang morning. Pwede na ako pumasok?
Opo.
Kumusta ka, Nay?
Ayos lang ito, hirap sa buhay.
Okay. Ano pangalan ni Nanay?
Lorna po, Lorente, opo.
Nanay Lorna. Kumusta po kayo?
Ito, nabubuhay sa pangangalakal.
Ah, nangangalakal. Ilan taon na po si Nanay?
Oh, sixty po.
sixty. Ilan ang anak po?
Dalawa.
Nasaan yung mga anak nyo?
Yung bunso ko nasa labas, yung isa may asawa po.
May asawa na. Asawa nyo po ngayon, nasaan?
Pangalawa ka po yan.
Ah, pangalawang asawa? Bakit? Kakaupo ko pa lang, umiiyak na si Nanay.
Ayoko kasi magkwento sa buhay ko kasi pag naalala ko.
Ay, bakit? Ano ba meron sa buhay mo?
Kasi mula bata ako, hindi ako nakatikim ng ginhawa.
Bakit mo nasabi hindi nakatikim?
Gawa nung, hindi po kasi,
Ano ba trabaho mo nung bata ka pa? Ba't ganon?
nung bata po ako, pinaampon ako ng kapatid ko sa Ongpin. Nung pala, may utang pala siya doon. Ako ang pinambayad niya.
At pinambayad ka ng kapatid mo sa Ongpin. Ilang taon ka nun?
Opo. twelve hanggang fourteen, fifteen po ako.
Ah, nasa twelve.
Tapos, eh, may kaibigan ako na model, niyakad niya ako. Sabi niya, Lorne, baka pwede eh, sumama ka na lang sa akin, umalis ka na dyan sa Inchi kasi hindi mo naman tunay na magulang yan. Sabi ko, sige, try ko, turuan mo na lang ako magsayaw. Tinuruan po ako, hanggat natuto po ako. Tapos naging starlet ako. Manager ko si Pablo Vergara, yung director sa Yagit.
Starlet? Ano ibig sabihin pag starlet?
Ano, yung mga big show po, yung sa mga club na mga V I P.
Magsushow kami.
Ilang taon ka nun nung nagsimula ka sa ganun?
fifteen po.
fifteen, batang-bata ka pa nun.
Opo.
Bakit?
Tapos,
Ano yung gusto mo ganun? Bakit?
eh, wala naman pong masama doon kasi di naman po kami nagpapabayan sa labas eh.
Mm.
Basta kami po ay nagpo-floor show lang, nagsasayaw, wala naman pong problema, bawal naman tikom, bawal hipo.
Mm. Mm.
Kasi may manager po kami.
Mm.
Yun, tapos eh, may pelikula ako dalawa, yung ano, yung Hubo, Maricel Lopez, Michael de Mesa, kadouble niya ako dun.
Kadouble ka ni...
Mike, ni Maricel Lopez.
Oh, artista ka pala dati.
Opo, ang ngayon po, lumaki po ang ulo ko. Nag-solo flight po ako.
Hmm. Paano nangyari eh? Bakit mo sinabing hindi ka nakaranas ng hirap eh, maganda pala yung trabaho mo noon?
Eh,
Paano nangyari? Pwede ba namin malaman yung kwento ng buhay mo?
kasi po, may kapatid po ako kambal.
Opo.
Ayun po eh, nagganon po akong trabaho, tinutulungan ko yung kapatid ko. Kasi hirap na hirap sa Bisaya po.
Hmm.
Yun, tapos nag-Japan ako, tagal ko dun.
Nakarating ka rin ng Japan.
Opo, tapos yung napundar ko, binigay ko sa magulang ko, sa mga kapatid ko. Tapos ngayon, namatay na nanay at tatay ko, yung mga pinundar nila, wala akong natikman kasi kinuha ng mga kapatid ko lahat, sinuwapang nila.
Ay, bakit ganun?
Ewan ko po kasi pa ako bunso.
Ikaw ang bunso.
Opo.
Gaano ka katagal sa Japan?
Ano po, walong balik po ako.
Nakawalong balik ka.
Opo.
Hindi ka nakapag-asawa ng Japan.
Hindi po, ayaw ko.
Ayaw mo. So pag nasa Japan, maraming pera, di ba?
Opo.
Gaano sa unang punta mo sa Japan, pag uwi mo, magkano pera ang dala mo papuntang Pilipinas?
Kasi po, ang sweldo namin po nung araw, five hundred dollars lang po.
Mm-mm.
Hindi po katulad ngayon na mataas na ang yen.
Pero marami ka rin napundar
Opo. Sa pamilya ko, sa magulang ko.
sa pamilya.
Pero ngayon wala na kasi wala na po akong nanay at tatay.
Yung una mong asawa, nasa?
Iwalay po kami, sundalo po ang asawa ko.
O bakit kayo naghiwalay?
Eh, babaero po siya, tsaka nananakit din naman.
So nagkaanak kayo doon.
Opo.
Ilan anak mo doon?
Dalawa, isa dyan.
As, ah, yung nandito ngayon na dalawa, kasama mo.
Opo. Eh, wala rin naman.
Tapos, bakit, bakit mo nasabi na hindi mo naranasan ang kaginhawaan mula pagkabata eh kung nanggaling ka sa Japan? Ay, paano ka, bago ka mapunta ng Japan, artista ka muna.
Kasi po lahat. Opo.
Sino yung mga kasama mo artista?
Maricel Lopez, eh, Pepsi Paloma, marami po.
Kasama mo rin, nakasama mo rin si Pepsi Paloma?
Opo, kasi yung manager niya po, tsaka manager ko, magka-close.
Oo.
So nagkakakwentuhan din kayo ni Pepsi Paloma?
Opo, pag nasa dressing room po kami, pag di pa kami nagsasayaw, makakasama kami sa dressing room, yung make-upan, lahat.
Oo. Batang-bata pa yun. So, so ibig sabihin magkasing edad kayo ni Pepsi Paloma.
Opo. Parang ganun po. Parang dalawa lang.
Maganda ba talaga si Pepsi Paloma?
Opo.
Kasing ganda mo rin.
Maliit lang ang mukha noon po.
Ah, maliit lang mukha ni Pepsi Paloma.
Maganda talaga yun.
Hindi ko inaabot kasi yun eh.
Yun.
No?
Yung Gala Theater, hindi nyo inabot.
Alin?
Gala Theater.
Saan yun?
Sa Quiapo.
Ay, hindi ko ano.
Pagkatapos ng pelikula, kami naman magsasayaw.
Ah, kayo naman. Kayo naman sasayaw.
Mm-mm.
Kasama si Pepsi Paloma doon.
Opo. Tapos ibubuking kami ng manager namin sa mga malalaking hotel kung saan may ano, yung mga big night na malalaki.
Mm-mm. Magkano mga talent nyo doon?
Ay kumikita po kami ng ano, fifteen isang gabi.
Per head.
Opo.
O, so malaking pera na yun noon.
Opo.
Anong ginagawa mo sa pera mo noon pag may fifteen?
Nandoon po kami sa ano, sa Kulboy. Nangungulboy kami.
Ah, nangungulboy kayo.
Opo.
Kaya pala walang ano. So paano pag nagkukulboy? Paano ang transaction? Pero wala ka pa asawa noon, dala.
Wala. Wala pa, dalaga pa po ako. Kailan lang po ako nag-asawa, twenty-eight na po ako.
Paano yung transaction pagka pumunta kayo sa mga callboy? Ano yun?
Wala, happenings lang, tawa lang, tibo-tibo lang, gano'n.
Ay, ganun. Tinitable-table nyo lang yung mga...
Mm-mm. Pag gusto mong sumayaw siya, sasabitan mo siya ng two K o one K sa brief.
Mm-mm. Ah, lala, isusuksok mo sa brief.
Opo.
Ganun lang, sayaw lang.
Opo.
Marami kayo nun, magkakasama pagkatapos ng trabaho ninyo.
Opo. Opo. Kasi isang bahay lang po kami.
Mm.
Yung manager namin, kasama namin sa bahay. Bawal kami lumabas na hindi siya.
At talagang bantay sarado kayo.
Opo. Di nga kami nagpapatibol eh.
Mm.
Basta sayaw lang po kami.
Mm.
Ngayon, pag may gusto mag-table, yung sa pilitan na lang para wag lang mapahiya yung may-ari ng club.
Mm-mm.
Lalo pag mga good customer, kailangan eh, kukuha sila ng ihaharap din doon, mukhang disente.
Mm-mm. <clears throat> Tapos noon, nung naka, nakatapos ka ng gumawa ng pelikula, nagpunta ka na ng Japan.
Opo.
Sa paggagawa mo ng pelikula, sinong artista ang mga kasama mo?
Si Pablo Vergara at saka si Pepsi Paloma, yan ang kasama lang namin. Kasi hindi naman lahat at wala artista lahat ang kasama namin eh.
Mm. So malaki rin ang talent fee mo doon. Pag isang pelikula o ikada set.
Hindi rin po kalaki. Kada set po.
So ibig sabihin, Naging maluho ka nung kabataan.
Opo.
Hindi mo naingatan yung pera.
Hindi po. Mataas kasi ang ano ko nung araw.
Mataas ang
Mataas ang pride ko kung sa ano, kasi kagandahan ko nga fifteen to twenty-one, pag ano.
fifteen to twenty.
Parang sarili ko mundo ko.
Mm. Tsaka maganda ka talaga noon.
Opo.
May picture ka ba na ano?
Tangkad pa. Wala na po ngayon.
O wala na?
Nandoon na sa Bisaya. Inuwi ko na po.
Mm. So, so ngayon, tapos 'di ba nag-artista ka.
Opo.
And then, paano ka nakaalis sa pag-aartista? Paano naging, paano ka nag-switch papuntang Japan?
Kasi po, ang grupo namin, sa manager din namin.
Mm.
Ngayon, ang usapan ng manager namin, kung mga three months lang, three months, babalik ka lang. Kasi kontrata rin po kami doon.
Mm-mm.
Ay ngayon, nung nandoon kami, di namin tinapos yung three months, bumalik kami. Ngayon, may kumuha na naman sa amin, parang humiwalay na po ako sa kanila. Parang nag-solo flight ako na kailangan kong ganun kalaking pera kasi inupiran ako ng ganun. Kailangan ko humiwalay sa manager.
No, so pumunta ka ng Japan, hindi kasama ang manager mo, wala na siyang ano, connection.
Opo, hindi. Opo.
Nakapunta ka naman ng Japan.
Opo. Sa ibang grupo naman po ako.
Yung pinuntahan mo.
Opo.
So, nung nasa Japan ka, natulungan mo na yun na mga magulang.
Opo, yun.
Ano mga naibigay mo sa magulang mo?
Binigyan ko sila ng ano, isang bangkang malaki na yung lancha.
Mga magkano yun?
Nasa, ano, nasa one hundred plus.
Anong taon yun?
Mga eighties po.
Oh, so,
Kasi eighty-three, parang ano yata eh. Bagong gaw- ginagawa pa lang yung L R T natin eh.
mm, so ibig sabihin, yung perang yun, malaki na yun. Tsaka ang laking income na rin ng pamilya mo.
Opo.
At least nakatulong ka sa pamilya mo.
Opo, yun lang naman po ang ano ko. Kahit nawala po sila sa buhay namin, at least hindi pa rin nila ako maano ay kahit ganun yung anak ko.
Mm.
Eh, natulungan ko rin naman sila. Yung mga kapatid ko parang nagkanya-kanya na po sila.
Ngayon, hindi ka na nila tinatawagan.
Hindi po.
Bakit di ka tinatawagan?
Aywan ko po sa kanila.
Tapos yung mga properties na magulang mo sa kanila napunta.
Opo, okay lang po yun. Basta ako mahalaga eh. Hanggat kaya ko pa ho. Nagsusumikap din po ako mga ngalakal kasi yung asawa ko ngayon kinakasama ko. Ano ho, minsan wala trabaho. Tulad ng Pasko't bagong taon, may sakit siya. Ay ako rin naman po, may sakit din po ako.
Mm.
Madalas po ako atakihin ng hika.
Mm.
Nawala. Kararating ko nga lang din po, nakalakal po ako. Ay, yung kalakal ko sa labas.
So sa ngayon, pangangalakal na lang talaga ang inaasahan nyo.
Opo.
Ayan nga po sa mga tinda-tinda ko dyan, galing yan sa kasamahan kong pastor.
Mm-mm.
Sabi niya, Nanay Lorna, ano mo yan, kahit papaano may pambili-bili ka ng bigas.
Mm-mm.
Ay, nahiya na nga ako sa kanya. Bawat punta dito, dinadala ako ng almusal.
Dinadalhan ka na lang.
Opo.
Ilang taon na yung anak mong dalawa?
Yung isa, twenty-five.
Ah, twenty-five na.
Yung isa, thirty. Tapos itong bunso ko, walo.
Mm.
Dito ko.
<clears throat> So, sa pangangalakal na, magkano naman ang kinikita mo araw, isang araw?
Yung pangalawang araw po ako nagbibinta.
Ay, every two days. So, magkano?
Opo.
Every two days, magkano?
Minsan kumikita po akong five hundred, six hundred.
So, yun. Yun ang pinagkakasya mo.
Opo. Opo.
Maghapon yun, umiikot para magpulot. Anong ginagamit mo pag nangalakal?
Opo. Stroller lang po.
Ay, trolley. Yung trolley lang.
Opo. Opo, yun nandyan po. Yung anak ko nga po, hindi na po nakapasok. Nahinto po siya ngayon.
Ilan kayo magkakapatid na eh?
Trece po.
Ay, ang dami.
Bunso po ako.
Ikaw, bunso.
Opo.
Kompleto pa yung trese na yun.
Hindi na po. Tatlo na lang po.
At tatlo na lang yung natitira.
Opo.
Pang-apat ikaw.
Opo.
May mga nagkaedad na rin. So, Nay, uh, <clears throat> may video po ako dyan. Ako po si Daddy Frankie.
Opo. Opo.
Kung kilala mo naman na ako.
Opo.
Salamat at nakilala kita, napuntahan ka namin. Salamat din sa kapitbahay na itinuro kayo dito para napuntahan namin.
Opo. Opo.
At gaya na sinabi ko, may video ako niyan. I-upload namin to, mapapanood ng iyong mga kapatid, mga angkan mo.
Oo, yung mga angkan ko. Angkan ko lahat po, nasa Fairview lahat.
Sige. Oh. So, Nay, ano ang mensahe mo sa iyong mga kapatid?
Eh, parang ako, hindi ko na rin silang inaano. Yung sabihin mo, kumusta kayo? Parang wala na rin.
Bakit?
Naiinis po ako sa kanila, kahit sa mga pamangkin ko. Katulad nung namatay yung panganay namin, sabi nila, oh, yung kapatid ko, bunso, yung tita nyo, wag nyo pakawalaan pag, pag nakita nyo. Kasi matagal po din nila ako nakasama.
Mm-mm.
Akala nga nila patay na ako, ano, thirty-eight years.
Mm-mm.